Springtime, watering tayo ngayon. Ayan, dinidiligan natin yung ating mga cactus na nandyan. Ito na, ay basa-basa pa naman. Konti lang. Ito, hindi ko muna siya didiligan. Parang gusto ko siyang ilipat. Pumapangit na kasi siya. Oh. Kulay brown yan. Iba na kulay niya ngayon. <laughs> Kulay brown yan dati. Hindi ko alam kung bakit nagkaganyan. Yan. Hindi pa naman ito masyadong dry. Dito tayo sa kabila. Ito, natapos ko na itong diligan. Ayan. Natapos na natin ito. Ito na lang sa taas. Ayan. Dilig-dilig lang. Dilig-dilig. <laughs> Nako. Ano na yata itong isa. Teka lang. Silipin ko lang tong isa. Pinutol ko kasi ito eh. Parang nag-ano siya oh. Pumangit. Pinutulan ko to eh. Nagtampo naman. Yan, si Mentos. Si Mentos, hindi ko muna pala didiligan. Nagtampo pa yata. Parang pumangit. Pinutol ko siya. Sabit na lang natin. Hindi ko na muna to didiligan. Dito na lang tayo sa iba. Mabagal yung ating pandilig kasi maliit lang siya. Ang ano kasi, <laughs> mushy kasi siya. Pag ang ginamit natin ay ano, yung tabo. Nako. O kaya hose. Basang-basa naman. Konti-konti lang naman yung diligan. Ayan. Ito yung mga ano natin, stinky na propa natin. Na propa natin na stinky. Pakita ko lang. Mabilis naman siya dumami, oh. Ayan. Madami na siya. Tsaka ano, mabilis siya buhayin. Ayan, oh. Buhay na buhay na agad. Pinatong ko lang yan dyan. <laughs> Dumikit na. Pinapatong ko lang siya sa lupa. Ito, naninilaw. Okay lang yan. Hindi ko inaalis. Kasi matigas. Maano naman siya. Mabubuhay din yan. Ayan pa isa, oh. Ito pa yung isa. Ano lang, okay lang siyang naninilaw kasi nabubuhay din naman siya. Ito yung isa pa. Ayan, pambigay natin sa mga plantita. Kung gusto nila. Kung gusto nila, ayan, may pambigay tayo sa kanila bago mag-January. Ayan, parang nababagalan ako magdilig, ah. <laughs> Ayan, tatabuin ko na lang. Ito buhay pa din. <laughs> Ayan. Nauwi uli siya sa tatlong dahon. Pero buhay naman siya. Buhay naman siya. Hindi ko na siya inalis dito kasi pag inalis ko yan, mamamatay pa yan. Ayan yung bigay ni Sis Donna, oh. Lumaki na, oh. Oo, malaki na siya. Yung ating pinutol, ayan, may baby na. <laughs> May baby na yung ano natin. Yung ating pinutulan. Ayan, wala na tayong tubig. Kuha ko tubig. Ayan, tapos yung pinutol ko, ito na, ang haba-haba na ulit. O, diba? Masarap na ulit siya putulin. Ayan, no, si Blue Boy. Mahaba na ulit siya. Sinamahan ko lang ng ano, naputol. Ayan, tinusok ko lang dyan. O, diba? Ayan. Dilig-dilig lang. Dilig-dilig. Konti-konti. Ayan, o, ang lago na niya, oh. Ang lago-lago na niya. Ayan. Magpopropa ulit tayo niyan para mabigyan natin yung mga, ito yung nahulog. Parang mabubuhay naman. Nahayaan ko lang siya dyan. Ito pa yung isa. Propa natin. Ayan. Yung mga natitira nating mga ano nandyan. Nabubuhay naman yan. Ito yung propagation ko din. Ang lago na. May lumawit na uli. Ayan. Lumawit na uli siya. Yan o, lago ni Sedum Adolphi talaga. Ang bilis. Ang bilis padamihin. Ang ganda niyan dito. Si Sedum Adolphi. Mabait to eh. Ito lang yung mabait sa akin na succulent eh. Ito si Luella. Ayan, may nabuhay ulit ako. Namatay na to, nabuhay na ulit. Namatay yung malago. Pero nakapag-save ako ng isang piraso. Ayan, nabuhay na naman si Luella. Ito si Ellen. <laughs> Naghihingalo. <laughs> Graptopetalum Ellen. Ayan, si Ellen. Naghihingalo na. <laughs> Naghihingalo na siya. Ayoko siyang ilipat. Pag nilipat ko yan, patay na naman yan. Hayaan mo na siya dyan. Kung namamatay siya dyan, okay lang. Kung nabubuhay pa rin siya, mas lalong okay. Ayan. Water, water din pag may time kasi ang tutuyo na nila. <laughs> Ayan, oh, ano na siya, oh. Dehydrate na. Dehydrate na sila. Ayan.
Ayan, dito naman tayo sa mga kulay-kulay. Ayan ang live propagation ko ng ano, ng, anong tawag dyan? Is bonsai na, mini bonsai. Ayan. Ibigay natin yan sa ating mga kaibigan. Dito naman tayo. Water, water natin yung mga, ano natin dyan, variegated na cactus. Ay, ang ganda ng kulay nito. Oh. Nagpipink na siya. Nagpink-pink na siya. May namatay ako nito nung bumagyo. Natunaw ulit yung isa. May natunaw ulit. Ito, anak na to nung aking ano. Ito, bagong anak na to eh. Yan. Yan, anak na yan. Halos kasing laki na nito. Ang bilis lumaki pagka, ano, hybrid. Ewan ko itong mga to, ba't ang bagal nila lumaki. Bagal nila lumaki, oh. Meron naman silang pataba, mabagal sila lumaki. Yan, ganyan-ganyan lang, konti-konti lang sila diligan. Eto, di ko muna didiligan si Steno. Ano kasi siya, parang lumiliit. Lumiit siya, parang may problema. Titingnan natin yung soil niya. Ayan, parang gusto ko kasi maglipat ng ano. Ayan, naubos na tong ating mga seeds propagation. Eto, si Black Aloe, may na, ano ko, oh, mayroon akong napropa. Ayan, pambigay din natin yan sa mga kaibigan natin. Ayan, ang ating mga, ano, astro. Tatlo lang naman yung astro na yan. Ibigay ni Sis Daisy. Ayan, kaya meron ditong galon, nahirapan ako magdilig. Meron ditong, di bala galon, drum. Ito, parang gusto ko din to ilipat. Lumiliit kasi siya. Ang ganda pa naman ito, oh. Titingnan ko yung loob niya. Hindi naman siya malambot. Ang ganda niya, oh. Palitan ko yan. Papalitan ko ng ano, ng lupa. Hindi ko madilig yung iba. Ito kasing galon na to, na yung ano kasi drum nandito. Takot na kami sa ano. <laughs> May bagyo kasi. Kaya nag-ipon na naman ako ng, hindi pala ako. Nag-ipon na naman si tatay ng tubig. Dito sa drum. Baka mabulaga na naman kasi kami ng ano, na hindi na naman kami nakaipon ng tubig. Kaya nandyan niya, nakaharang.
Nakaharang sila. Yan, meron ako natago ditong ano, buhay naman, Purple Delight. Kasi nga, naubos na si Purple Delight natin. Ayan, teka lang, kulang tubig. Yan, buhay naman to si Purple Delight dito. Tsaka itong isang aloe. Ayan, lilipat din natin yan para mabilis siya lumaki. Yan yung ating mga cactus dyan. Ayun. Tapos na natin sila diligan. Ito, lilipat ko para tumaba yung dahon niya. Ang payat niya kasi. Lipat ko sa medyo malaking paso. Ito, di ko muna gagalawin. Naubos na kasi si Purple Delight. Ito, lilipat ko din. Diyan ka muna. Hindi ko diniligan. Kasi pag diniligan, kaya hindi ko dinidilig muna. Gusto ko makita yung ugat niya. Eh, hindi kasi maganda. Tsaka ano siya, oh. Parang tumamblay yung tinik niya. Hindi siya nakakatinik ngayon. Hindi siya nakakatinik ngayon. Parang may problema tong si Steno. Ang ganda pa naman ito. Tignan natin yung ilalim niya. Hindi ko siya dinilig kasi pag magpopropa kayo at magtatanim, ayan, dapat tuyo yung lupa. Yun. <laughs> Yan, i-water na rin natin tong si Mirio. Sumikip na sila dito sa ano, sa paso. Lumalaki na sila. Pag malaki yung paso, mabilis lumaki ang ano, ang mga cactus. Parang ang bilis nila lumaki dito. Para siya magpa-flower na. Ito pa yung isa. Ayan, dapat pala ang gamitin ko dito, tabo na. <laughs> Mahirap. Ayan, tatabuin ko na kasi para madami siyang i-water. Pati ito, diligin na natin to. Ayun, di ko muna siya didiligin. Ito yung mga bago natin. Tsaka yung nandun sa kabila. Ang sikip kasi, kaya nahirapan na magdilig eh. Andito yung motor ni tatay eh. Ito yung ibang Purple Delight nandito. Ito yung mga anak ni Domino. Ayun yung mga bago natin. Yan, mga bago natin yan. Hindi ko siya dinidilig ng ano. Ayan ko muna siya mag-ugat.
Ayun. Ito yung isang sedum natin, oh. Lago niya, oh. Ano yan, rain or shine na yan dyan. Pati ito ang kaibigan ni Sis Donna, rain or shine yan. Yun nandito sa labas, mga rain or shine yan. Tsaka yung nandito. Yan, mga rain or shine. Ang laki na niya, oh. Ang laki niya, oh. Ayun, meron pang ano, may tutubi. Si ano, ang ganda din, oh. Si Mendoza. Yan, dito mga ano yan, rain or shine yan. Yan, nakapag-propa ako ng ano, jadelet. Ang ganda ng aking jadelet, oh. Ano na siya? Oh, di ba? Maganda na siya dyan. Maganda na si jadelet dyan. Pati to, oh. Ayan, pati to, ang ganda. Ang lago. Ayan, oh. Ang lago niya, oh. Tapos ito, naglagay ulit ako dito ng ano, kulang pa. Naglagay ulit ako dito ng isang ano, plant rack. Pero kulang pa yan ng laman. Hindi ko pa naayos yung iba. Ayusin pa natin. Kailangan ko kasi magpropa na. Yun. Ito, napadami ko na din. Andito yan sa kabila. Ayun, oh. Ang dami na niya, oh. Ayun, madami na siya. Napadami ko siya, isa lang yan. Ayun, kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like, subscribe, at pakiclick ng notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pa nating mga videos. Ayan, maraming salamat po sa panonood. Bye! God bless us all. Thanks for watching!